Magandang araw, mga kaibigan. Ito ang kaguluhan sa Malacañang tungkol sa pagsibak sa PTV4 General Manager. Matapang na naglabas ng hinaing ang mga asosasyon, yung PTV4 Employees Association. Nag-press conference sila, naghinaing na ibalik nyo ang aming general manager. Siya ang nagdala ng pagbabago. Kaya lang, wala pa rin. Dinedma. At nag-take out na yung panibagong manager. Okay? So, i-share ko sa inyo yung hinaing at ang statement ng bagong general manager. Then, sasabihin, in summary, ito, nakikita ko na. Parang pinukpok nila ang sarili nilang ulo, ang <laughs> presidente at first lady sa ginawa nilang ito. Political suicide. It's very bad for them. Kung bakit, ipapaliwanag ko mamaya. Pakinggan muna natin itong hinaing at statement ng bagong general manager.
In a press conference earlier today, the PTV Employees Association or PITEA expressed their concerns. Irene Borja, a board member of the group who has been with their station for nearly 3 decades, spoke on behalf of the employees. They are urging for the reinstatement of former General Manager Ana Puod. According to the employees, Puod was removed from her position for reasons that remain unclear to them.
Tulungan niyo po kami. Dapat maramdaman niyo po yung hinaing namin. Kung paano po kami nagkaroon ngayon ng disappointment, paano na naman ang PTV, paano na naman ang mga empleyado.
The group explained Puod as the general manager cares about their situation, especially for their long aspiration that their co-workers will become regular in the company. Puod was appointed last June 2023 and has allegedly helped to boost the government-owned station in terms of reach and number of relay stations.
Dati po ang pinaglalaban namin, tanggalin niyo ang GM na yan sapagkat hindi po maganda ang kanyang ginagawa. But this is the first time na ipaglaban namin ang isang general manager manatili sa PTV.
Hindi namin alam kung anong criteria kasi kung pagbabasihan, kung corrupt, hindi po corrupt ito. Kung performing, performing. At bilang bahagi ng workforce ng PTV4, ay hindi namin maapuhap. Dahil kung gusto yung pagbabago, nakikita natin ngayon yung pag-angat ng istasyon.
The PTV employees further said once the general manager is new, there would be some changes to be implemented, and it would affect the status of the employees.
Wala po kami kinikilingan dito. Ang tinitignan po namin, yung mga empleyado na matagal na naghihintay ng pag-asa at pagbabago. Ito pong pamunuan namin ngayon at na pagtanggal kay GM, siya po yung nakikita namin gagawa nun eh.
Mahabang proseso ang reorganization. Bago kami nakarating dito, mahaba ang proseso. Kaya ngayon, kung magpapalit, isaalang-alang sana yung kapakanan ng mas nakararaming empleyado, hindi lang dito sa main office, pati po sa mga probinsya.
They also wrote a letter for First Lady Liza Araneta Marcos, whom they believed would help them.
I just took my oath before Secretary Cheloy Garafil, and I understand a turnover ceremony is being prepared for tomorrow.
What is your reaction to the PTV Employees Association appeal to Malacañang to recall its decision to replace your predecessor as GM?
I will work with them. Kung may mga agam-agam din, I will listen. Bahagi ng ating lipunan, ng ating demokrasya, ang paghahayag. And it's ironic if I will not, <laughs> if I, as head of the National Broadcasting Network, not to allow people to air their grievances, legitimate or otherwise. The directive is fairly simple. Continue the improvements and making the network more responsive in fulfilling its mandate as the people's network. So that's what we're going to be doing. Now, insofar as the most immediate directive is concerned, the directive is to ensure that a smooth and orderly transition from the previous leadership to my leadership is ensured. So that's what we're going to do.
So, bakit ko nasabi na pinukpok ng administrasyong ito ang kanilang ulo, martilyo? <laughs> Una, yung mga naghihinanakit na mga employees na yan, nakikita ko, darami ang mga puting ahas ni Fair Lady Maharlika. Kita niyo, galit na galit yung board member, yung babae. <laughs> Wala pa po. Matapang yan eh. I believe, ano, permanent position yung kanya. Protected siya ng civil service law. Hindi siya basta-basta tatanggalin.
Ngayon, hindi pinagbigyan ang kanilang kahilingan na i-reinstate ang kanilang general manager at tinuloy, inupo itong bago. Nako, eto na, aasahan natin yung mga disgruntled na PTV4 employees, magiging puting ahas na yan ni Maharlika. Kaya lalong sasakit ang ulo ng administrasyong ito dahil magre-rebelde ang mga yan. <laughs> So, tingnan natin. Talagang, kay kung ako ang nasa biruin mo yan, mag-press conference ka, tapos ilabas mo ang hinaing mo, mahirap yun. Kailangan matapang yung asosasyon, yung leaders nagsasalita. Ibig sabihin, ano na yan? Kumukulo na ang dugo. <laughs> Kasi ang ipinaglalaban nila, mga kasamahan nila na sa tagal na panahon, ano ito? Contractual o job order pa rin. Eh, itong tinanggal na general manager si Miss Ana Puod, may mga ginawang hakbang para at last magiging permanent employee na sila. Ay ngayon, nabago ang management. Eh, yan ang kinakatakutan nila. So, humanda sila dito <laughs> sa mga possible dadami ang puting ahas ni Maharlika. Okay. Next. Yung rason bakit nila tinanggal yung general manager, hindi nila ipinaliwanag. Kaya lang, ang taong bayan hindi bobo. Ang mga nagmamasid. Ang dahilan, okay, yung mga Employees Association, sinasabi lang nila na hindi namin maintindihan <laughs> bakit tinanggal. But I tell you, alam nila yung kapalpakan ni First Lady Liza, yung June 12 na <laughs> nang-agaw siya ng baso ng alak ni Senator Escudero. Yun ang dahilan, wala nang iba. Eh kung performing yung general manager, bakit mo papalitan? The only possible reason is yung nabulilyaso na kawalan ng good manners and right conduct ng First Lady. Napahiya sila doon. Kaya, ang sinisante, yung Kawawang general manager na ito ba ang bagong Pilipinas? <laughs> Pagbabago. Sabi ng mga employees, nagdala siya ng magandang pagbabago itong sinibak na general manager. Eh bakit pinalitan? Oh, ito na yung, oh, ito basahin ko yung ano, basahin ko yung comments ng mga subscribers ko, yung vlog ko tungkol niyan kahapon. Grabeng ano nila, batikos kay First Lady Liza. Dahil yun ang lumalabas na dahilan, yung lumabas na video footage, yung paghablot sa alak. Ito. Hindi ko na lang basahin ang pangalan. But nandito, the worst undesirable woman in the universe is Liza Marcos. Tapos sinegundahan <laughs> ng iba, worse than Lucifer, the queen of demons. Nandito, binabasa ko lang. <laughs> And then, not only worst, but evil in kaya nga tinawag na Lee Satanas. Oh, what are these comments? Ito. Paano kaya kung ang nasa gobyerno ang mag-aklas laban sa gobyerno? <laughs> Ito, nasa loob ng Malacanang. In what way nga mag-aklas sila? Alangan naman, hindi naman sila yung violence, hindi, walang kakayahan. Ang pag-aaklas, yun, magre-report sila <laughs> kay Maharlika, yun ang pag-aaklas. Kaya ulitin ko, pinukpok nila ang kanilang ulo, martilyo. <laughs> Political suicide. Ano pa? Yung mga tinanggalan ng trabaho, dapat mag-alsamasa na sila. Pati na yung hindi pa natanggal, baka sila na ang susunod. <laughs> Ano pa? Di po ba na mas maganda na nagising na ang mismong taong gobyerno? Correct. Nagising na. Kasi nakakatakot yung mag-press conference ka against sa ginawa ng leadership ng Malacanang. Kaya lang, ulitin ko, these employees, yung officers ng association, permanent sila. Hindi mo yan basta-basta tanggalin. Hindi katulad nitong general manager, appointed position yan. Kaya anytime tanggalin. Itong mga civil service eligible. Wala. Nandyan lang palagi sa Malacanang. Okay? <laughs> Ano pa? Karamihan sa mga opisyal ng Pilipinas, pinipili ang pera kaysa medalya. Medalya, di mahalaga pera, bilhin lahat ng luho. <laughs> Pili kayo dyan. Ano pa? So, ayaw ng matinong manager, sabi ng iba.
Nakakasuka na talaga ang kampo ng Marcos admin. Dagdag pa ng babae, Queen B. Sino ba yung Queen B? Tignan nyo, sabi ng isa, sumulat sila kay First Lady Liza sa kanilang hinalang, pati PTV4 employees, si Liza ba ang presidente? <laughs> Yan ang hindi nagulat. These are revelations. Sa Pangulo, panawagan lang. Tulungan nyo kami. Kay First Lady Liza, sumulat. Siya lang daw ang may kakayahan na ibalik ang kanilang general manager. Anong ibig sabihin nun? Anong kinalaman ng First Lady sa panggobyerno? Nothing. Eh bakit nila sinulatan ang First Lady? Ito na po yung katibayan na may mas powerful pa, may mas powerful sa presidente. Walang iba kundi ang First Lady. Oh, maalala ko tuloy ulit yung article ni Mr. Rigoberto Tiglao sa kanyang column sa Manila Times. <laughs> First Lady Liza is Imelda 2.0, more powerful. I-compare mo noon kay First Lady Imelda na parang nakikialam sa gobyerno, ay doble daw ang pakikialam ng First Lady Liza ngayon. Sabi nga ni Mr. Tiglao, eh, <laughs> dalawa ang presidente natin. Abe, only in the Philippines. <laughs> Bakit kay Liza susulat? Sino at ano ba si Liza sa gobyerno? Pwede siyang presidente. <laughs> Di ba bilib na bilib sila kay Liza at BBM? Lagi nga nila pinagtatakpan pa nga nila ang pinaggagawang kabulukan ng admin. Ngayon, buti nga sa inyo. <laughs> Ngayon, magreklamo na kayo. Di ba matagal naman ganyan sila, eh ngayon, kayo na ang tinamaan. <laughs> Sige, but ngayon, hindi na nila pagtatakpan ito, sa tingin ko. Kasi napuno na ang salop. Kaya, ang gagawin ng mga ito is magsusumbong sila kay Fair Lady Maharlika sa mga kabalbagan na nangyayari sa Malacanang. Kung kay Liza kayo magsumbong, ibig sabihin na natutulog lahat kayo ng gising.
O kaya gising na gising kayong tulog. Anyway, ang dami pang comments na mag-aklas na kayo sa madaling panahon. Palayasin ninyo mga Marcos sa Malacañang. So, ito na. Kung lalong napapasama ang administrasyong ito, itong pangyayaring ito kasi lumabas ang tunay na anyo. Anong klase itong panggobyerno natin ngayon? May dalawang presidente. At ito na. Humanda po kayo, Fair Lady Maharlika, dahil itong mga disgruntled na PTV4 employees, sigurado magsusumbong sa inyo. Lalo nating malalaman ang mga kalokohan na nangyayari sa administrasyong ito.